Hi guys, welcome in this channel. This is a general reading for collective your energy at uh, this time. For clarification, the Seven of Pentacles na inaantay mo. Haha, past person mo. <laughs> So clarification ng Justice card in reverse here. Mm. What's High Priest? Ah, ito kasi merong uh, gumagawa ng injustice or injustice dito. Kaya still nag-aantay ka pa rin ng past person, you know? Kung kaya ganyan ka, nag-aantay ka sa kanya. Kasi may ginagawa siyang injustice para madala ka sa damdamin mo. Para hindi mo pigilan yung emosyon mo, hindi mo pigilan yung damdamin mo, hindi mo control yung isipan mo. Hindi mo pigilan yung, yung still umaasa ka, nag-antay ka na ma-unite kayo, na magsama kayo nitong past person mo. May ginagawa siya injustice or unfair. Ganyan siya guys. Meron siyang ginagawa na parang manipulation sa isipan mo. Any injustice <laughs> manipulation. Parang spiritual to kasi the high priest. So para bang may gusto ko niyang kontrolin. Gusto ko niyang uh, paniwalain sa kung ano yung sinisend niya sa'yo, kung ano yung, yung hinihiling niya, o um, kung ano man yung paspel man or any spiritual na para bang may authority siya na pasunurin ka sa gusto niya. Katulad dito, mag-antay ka sa kanya. Kung kailan siya mag-take ng action sa'yo, kung kailan kanya kontakin, kung kailan kanya i-pursue, na umasa ka sa kanya, na mag-antay ka pa rin sa kanya, na hindi mo siya kalimutan, na hindi mo siya i-let go. <laughs> Ganun. Parang yung ginagawa niya sa'yo. Uh, pero unpositive ka eh. Ikaw ang pinaparusahan niya, ikaw yung nagdurusa dyan kasi sige ka antay, pero parang hope, hopeless ka. No, hopeless ka na parang walang pag-asa. Pero nag-aantay ka. Kasi hindi, hindi naman siya nagtitake ng action sa'yo eh. Pinapaantay ka niya. May ginagawa siyang injustice sa'yo. Minamanipula niya yung isipan mo, pero uh, para mag-antay ka pa rin sa kanya, pero hindi naman siya nagtitake na action. Kaya ang resulta, naging hopeless ka lang. Parang uh, wala din pag-asa yung inaantay mo. Kasi hindi naman siya nagtitake na action sa'yo. So, ganun ang nangyayari dyan.
Um, wait lang. Oh. Yung isang card. Saan na ba yun? Wala. Hindi ito. Ito na lang. Ah. Ito pala. Ito guys. Yung body mo energy ngayon. May ginagawang injustice yan. Minamanipulate. Sinisindan ka niya ng spell. Ano ba ginagawa niya? Bakit uh, may high priest dito? Pinap ano ba yan? Sinisindan ka ba ng uh, ginagawan ka ng love spell? Hindi. Sinisindan ka ng uh, spell? Hindi eh. May ginagawa to. Minamanifest ka? Ah, manifestation. Minamanifest ka niya. <laughs> Pero injustice pa rin. Dapat kung minamanifest ka niya, nag-antay ka pa rin sa kanya, mag-take siya ng action, di na, eh, hindi siya nag-take na action, di ka niya pinupursue. Paantayin ka niya, paasahin ka niya. Pag ganyan, wag na lang siya mag-manifest. Wag na lang siya mag-manifest na magsama kayo, na mag-antay ka, kasi unfair nga yan, oh, lumalabas unfair, injustice yung ginagawa niya. Wag na lang siya mag-manifest o gumawa pa ng kung anong deceit or injustice against you. No, sa iyo. Kasi yung ginagawa niya injustice yun eh, unfair. Buti sana kung mag-take siya ng action, mag-manifest siya na uh, pagkontakin ka niya, kasi past person mo naman, ay sagutin mo yung tawag niya o mag-reply ka sa message niya, na willing naman siya mag-effort ba? Willing naman siya mag-invest uh, sa'yo? Willing naman siya na magkaroon ng equal give and take sa inyo? Hindi na paasahin ka lang niya. O, ang resulta ay naging hopeless ka lang. Nag-antay ka pero wala. Wala action from this person. Wala man lang ano, effort from this person. So, unfair talaga yung ginagawa niya. Alam niya ba unfair siya? Oh, alam niya naman pala unfair siya eh. Ginagawa niya eh. So, ayan. Ito yung embodiment energy ngayon. Positive, passionate, colorful, <laughs> colorful yung personality mo. <clears throat> And you're sexy. May snake dito. Parang sumisimulo rin ng sexy yan eh. <laughs> And then, hot. No, kasi fire. Fire energy. Mataas yung self-esteem mo. Mataas yung self-confidence mo. And you are brave, strong yung personality mo, charismatic, and very courageous. Kasi oh, may blue din dito. Blue, blue. See? And um, assertive ka. Hmm. One more. Ano naman? Ano pa? Ano pa?
So, second chakra, Archangel Ariel. So, hinihil ni Archangel ngayon. Ha? Yung iyong, ah, kaya pala, eh, napaka-passionate mo eh. Pinapa-activate or pinapalakas or pin-, binabalance or hinihil. Ah, ano ba ginagawa ni Archangel uh, Ariel sa iyong sacral chakra? Let's see. Ang ginagawa niya? Hinihil? Ah, hinihil. Tapos ano, pinapalakas? Pinapalakas din. O, lahat na yan. Lahat na. Ano pa ang iyong energy ngayon? Perception. So, malakas yung perception mo. Or else ay may perception ka. No? Hindi kasi lahat ng tao may perception, guys, ha? Kahit saan nyo search yan. Ang alam ko, madalang lang may perception. Ewan ko lang. Basta yun ang alam ko. Madalang lang talaga. Pero sa mga celestial beings at fallen angels ay may, natural na yan sa kanila may perception. Pero sa tao, madalang lang sa mga tao may perception. Yun ang alam ko, no? So, yan. Hmm? May perception ka. Yan ang energy mo ngayon. O, uh, nagagamit mo yung perception mo o napaka-active ng iyong perception. For clarification with this perception here. Ano yan? Uh, may perception lang. Ah, may perception. Tapos, ano, napakalakas ang perception ngayon. Ah, napakalakas na ng perception ngayon. Yan. Napakalakas ang perception mo daw ngayon. May perception ka, and then napakalakas ang perception mo ngayon. Ang alam ko kasi ganun eh, hindi lahat ay may perception. Yun ang alam ko. Bisa din sa mga, you know, pag-interview ko sa mga nagagay sa akin. Hindi daw kasi lahat ay may perception. Based sa nabasa ko. May mga nabasa ko. Doon ako nabibase. And I don't know why it wasn't to you before. Um, blossoming abundance. So, magiging abundant yung buhay mo. Magiging, magbo-blossom sa abundance. Magiging napaka-abundante ng buhay mo. Yayaman ka, magiging masagana ang buhay mo. Magiging prosperous. Wait lang ah. You tell him goodbye. Mm.
So, there's deceit. Ha? May gumagawa ng deceit. Witch or wizard, no? Gumagawa ng deceit sa'yo. Ano yan? Yung gumagawa ng deceit sa'yo. Enemy. Let's see. That is enemy. Yes. Yan ay kaaway. Oh, lumabas na may magician dito. <laughs> Na kaaway ito na sa side ng kadiliman. Sa kampo ng kadiliman to. Kaaway na kaya nga madeceitful eh. Oh. Sa kadiliman ito sila. Sa side ng Diablo. No? Para bang mga false prophet din. Nasa side ng Diablo. No? Iba-iba yan silang tuka din sa kadiliman. Yan ay mga kampo ni Satanas yan. Oh. Pero pare-pareho yan sila ng Satanas na itapon yan sila sa impyerno ng God. Oh, mga kampo ng kadiliman. Di ba nasa Bible yan? So yan. Hmm? Gumagawa ng deceit to. Magician. Witch o wizard. Ano ba siya? Witch. Witch. Ah, witch. So babae siya, guys. Babae ito. Witch. Gumagawa lang ng deceit. Hmm. Lovers. Lumalabas na baka gusto niyang siya ang makatuluyan ng person mo or else siya ang kaaway daw eh. Or siya ang um, baka gusto niyang maagaw kung ano yung sa'yo, kung ano mang nagusto niyang agawin sa'yo, kung hindi man person mo. You tell him goodbye. Listen to your heart. I'll be waiting for you. Listen to your heart. Pero yung mga ginagawa niya deceit sablay, guys. Oh. Yung mga ginagawa niya deceit, tingnan niyo, bumabalik sa kanya. Nagbabackfire sa kanya, oh. Sa kanya na unite. Oh, sa kanya, siya na di-destroy. Oh, yan ang nangyayari sa mga masasama na sa side ng kadiliman. Hmm. Baka psychopath yan, ha? Tayo magbago. Psychopath yan. Uy, may pumatong lang. <laughs> Let's see, let's see. Psychopath ba yan? Yung gumagawa ng witchcraft? Ah, psychopath kaya ayaw niya magbago. Ay talagang matuluyan yan sa impyerno.
Masama ba pakinggan? Nasa Bible ang katotohanan. Nandun po yung katotohanan na yun doon naman talaga yun sila ilalagay. Mga ganyan eh. Dahil psychopath yan ay magbago niyan. <clears throat> Well, <laughs> uh, hindi siya nagbabago, no? Kumbaga, talaga napaka-deceitful niya. Pero anong mira dyan? Pagkagahaman? Hindi. Anong mira dyan? Inggit? Ah, nainggit siya. So, maaaring yung, yung love life mo, yung connection niyo ng person mo kasi may lover's card dun. Kanina, hmm, gusto niya lang uh, hadlangan or harangan yung union ninyo ng person mo or kung ano may mga darating sa'yo mga blessing kasi inggitira nga siya. Oh, wala talaga sa lugar na, wala talaga sa katwiran. Napakabaluktot talaga niya. Kasi nga psychopath siya. And very manipulative yan. Um, of course, traitor yan. Kalos. Wala empathy. Nainggit nga lang ha. Isipin niyo kung gaano siya kababa, kung gaano siya ka... <laughs> ka-evil. Nainggit lang. Hindi talaga makatwiran yan. Actually, yung mga ginawa niya sa'yo, na-release na eh, natanggal na eh. Na-let go mo na eh, na natanggal na sa'yo, nag-succeed. Ngayon ay positive ka na, masiyahin, active, bold and daring, energetic. May successful ka na sa buhay. Kaya mo na abutin yung mga pangarap mo, magsasucceed ka eh. Na-release na kasi yung mga deceit and scheme niya against you, pero kung may ginagawa siya pa rin, pa, bumabalik pa rin sa kanya. Oo, nagbabackfire, bumabalik sa kanya. Sa kanya na-unite, siya na-destroy. Hmm, kaya emotional, mahina. Kasi bumabalik sa kanila eh. Ito yung atake nila sa'yo, sa kanila pumapasok. Yung mga atake nila sa'yo, sa kanila pumapasok, sa kanila na-unite. Oh. Siguro si Jesus Christ ang nag-unite niyan sa kanila. Sino nag-unite niyan sa kanila? Sino nagbabalik niyan? Si Jesus Christ? Hindi. Sino? <laughs> Anghel? Upright ba to? Ah, anghel. Ang <laughs> nagbabalik niyan sa kanila. So, ayan. So, ayan guys, tingnan nyo. Ay magtatagumpay na kung may gustong pumunta sa'yo, mag-travel papunta sa'yo, pupuntahan ka niyan. Magkita kayo. Or else kung nag-apply ka pa abroad, or may plano ka mag-travel, or kung wala man ay ma- matagumpay to kung plano man ang kalangitan niyo, uh, puntahin ka sa ibang lugar, na mag-travel ka, ay magtatagumpay yan, no? Matuloy na yan. O magtatagumpay yan kasi kung, lalo na kung uh, nakaset na yan. O sinet na ng God yan, nakaset na yan. Nasa plano na yan ng God na Papuntahin ka sa ibang lugar. Patravelin ka sa ibang lugar. Sa amang lugar yan. Well, oh, yung mga sinesend nila sa'yo at yung mga, yung mga sinesend nila sa'yo, blocks, hadlang, harang, sa pag-travel, sa related sa travel, o yung pagpunta sa ng person mo, kung mag-travel ka, pupunta sa ibang lugar. Hindi nasisend eh, nare-reject siya. And said, bumabalik pa nga sa kanila yung mga ano nila, oh, bumabalik sa kanila, sa kanila na unite. Hmm, sa kanila na unite daw. Hmm? Sa kanila na unite yung deceit nila, oh. Sa Queen of Pentacles na ito. Queen of Pentacles yung energy niya. Parang negosyante siya. Queen of Cups. You tell him goodbye. Oh. Na-release mo eh, na natanggal sa'yo yung mga baggage, mga karga na binigay nila sa'yo. Natanggal sa'yo ah. Hmm? Hindi nangyari yung gustong-gusto nila mangyari sa'yo. Kung ano yung gusto nila. Yung mga gusto nila mangyari. Nakontrolin ka, pigilan ka, hadlangan ka. Ah, <laughs> kasi mga kampo niya sila ng kadiliman. Kung ayaw nyo nilang maging kampo ng kadiliman, edi nasa kanila naman yun, no? <laughs> Kaya ayaw nila magbago. <laughs> Ayaw nilang uh, bumitaw sa kadiliman. Gusto nila nasa sa kadiliman sila. So yan, uh, ito guys, merong, meron silang uh, kinarga sa'yo na hindi, hindi, nang, hindi, hindi na-grant yung gusto nila kasi na-release mo. May gusto sila kaya kinargahan ka nila, pero natanggal sa'yo. Kung kaya hindi nangyari yung gusto nila na mangyari sa'yo. O, di ba? Ganun sila ka, ano eh, uh, um, superior. <laughs> Superior, controlling. Pati yung buhay ng iba gusto nila kontrolin, no? Ng mga witchcraft nila. Ha? Itong family na ito, tingnan nyo, stagnant sila. Hindi sila masaya.
Hindi din nila na itong mga gumagawa ng deceit sa'yo. Kasi bumabalik sa kanila, hindi sila masaya, hindi sila contented, hindi sila happy, stagnant sila, para sila nakabind, no? And tingnan nyo, hindi din nila na-attract yung opportunities. Yung, uh, hindi nila na-attract yung uh, money. See? Wala din silang strength. Upright ba to? Sino bang guy? Let's see. Ay, upright to yan. So, upright to. Nagiging defensive sila, oh. Siguro yan ang sinasa para maging defensive kayo. Bumalik sa kanila. Sila ngayon naging defensive. Binalik siguro ng anghel sa kanila. Anghel ang nagbalik nga daw niyan eh. Sa kanila eh. Hmm. Magtatagumpay ka. At ayan oh, hinihil, pinapalakas ni Archangel Raphael yung iyong heart chakra. At uh, there's a sign na magtatagumpay ka, na maging victorious ka, no, over those enemies, na magtagumpay ka sa buhay. Yan. And it's all good. Mag-open ang door to personal healing and happiness sa'yo. Yan. Upright to. Oh, in reverse daw to. Upright to. Sabagay, upright na siya. Na, ano kasi kamay ko eh. Ay, hindi na ma-delay to, guys. Parang umano siya sa kamay ko ba? <laughs> Sumabit pa. So, hindi na siya ma-delay. Ang mag, may mag, may tutulong sa'yo, may mag-invest sa'yo, may masaya siyang bigyan ka ng pera, masaya siya na uh, meron siya ibigay sa'yo. Ano ibigay niya sa'yo? Hindi na daw madelay yan eh. Ay. Itong buhay na mahil ka, ma-relax, balance, ma-rejuvenate. Buhay na parang kampante ka, relax, mahil.
Uh, offer. May offer to sa'yo. Um, relationship na, or meron siyang ano sa'yo eh, uh, i-offer or mag-invest to sa'yo ng tuloy-tuloy, or I mean, maging consistent to sa pag-reach out sa'yo. Hmm, pag-reach out. Or pwede din pentacle. Uh, more clarification with this. Hmm. Kahit na may mga umaharang sa kanya, kahit may mga kaaway, guys. Kahit may mga, you know, may mga humaharang, gusto siyang pigilan, may mga kaaway, nakipag-compete. Kaya nag-overthink siya, no? Ay, still mag-reach out pa rin daw siya sa'yo. Mag-reach out to, na tuloy-tuloy, na consistent siya sa pag-reach out sa'yo. May mga inggitira kasi dito na defensive, hinaharangan. Inaatake pala siya. O pinapa-overthink siya. Inggitira o nagsiselos. Inaatake siya. Ano ba to? Nagsiselos ba tong nagsiselos? Nagsiselos bakit gusto si person mo? Hindi. Gusto ka? Baka ikaw yung gusto. Ah, ikaw yung gusto. Ikaw ang gusto. Dapat yung reversal nito sa iba. Ikaw ang gusto. Nagsiselos. Inatake si person mo. O kaya naging defensive si person mo, nag-overthink, ganyan. Pero still, kahit na may nakipag-compete sa kanya, still, mag-reach out pa rin siya sa'yo, guys. At maging consistent to, napakatatag, napaka-strong ng person mo. Yan. You tell him goodbye. Listen to your heart before. Hindi magtatagumpay, hindi magta-triumph sa emperor na to. Kahit strong pa to. In the end, siya lang din na masasaktan. Yan siguro ang nakipag-compete dyan, si emperor. Dahil hindi naman siya kasi ang tunay na kadestin sa'yo, hindi mo siya swerte. Hindi ikaw ang swerte niya, ni emperor.
Kahit confident pa siya. Kahit napaka goal-driven niya, kahit napaka brave niya, kahit napaka-strong niya. Hindi kasi siya ang meant for you. Hmm. Recover din yan si Emperor. Sa kung in separation kayo, yan bang gumagawa ng deceit sa inyo? Emperor? Ay, hindi. Gumagawa lang ng ano, um, scheme. <laughs> Scheme. May scheme lang siya, may scheme. Pagkaiba yun ah. Hmm. Scheming. Recover din yan. Tanggap niya din yan na hindi kayo para sa isa't isa. So, yan. Ito na lamang for collective reading, guys.